Uy, sarap ng hawak ng kamay na magsyota, oh. Spotted kayo ngayon. Si BLI. Wala tuloy BLI. Iba yung nakita ko eh. So ito guys, may paparating na Victory Liner. Ayun. 257 guys. Yutong to, Yutong. Poging-pogi mga idol, oh. 8219 mga idol. Victory Liner. Naku, tumaas yung camera ko. Dagupan 12 1214. Papasok to mga idol. So, dumaan lang dito. Yun. Ang lupit ang forma. Oy, JB Florida mga idol. Kasunod si ano, si BLI. Yun oh. Diretso to, hindi ito liliko. 7034 BLI. Yun oh. Oh, natakpan tayo ng dumaan. Ay, napakalupit mga idol. Oy, parating guys si ano, si 1533 Dagupan. Ayan. Okay, kasunod dyan si Bataan Transit mga idol. So, convoy, convoy muna tayo. Bataan Transit 758 mga idol. Ayun sa dulo, sino kaya to? Tingnan natin, ang layo. Sino kaya to? Beron Trans mga idol. So, di ko makita kung sino ano to. JD ata. Hindi. Oh, NII 712 88018 Beron Trans mga idol. Provincial operation pala to. So, kakarating lang dito sa Cubao, oh. 2x2 rin yun mga idol. Uy, may dumaan. Si Partas. Nako, sumingit si Partas mga idol. Si 85718 mga idol. Sumingit. Na. So, di ko tuloy makita si Dagupan. Nasaan na si Dagupan? Ayun, lumusot sa kabila. Dagupan 544. 1544 mga idol, oh. Yeah.
So nagkasalubong. Ayan si Partas, oh. Meron naman mga idol pararating. Sino kaya tong parating na to? 228. Ayan na, malapit na siya mga idol at liliko yan. 228. Si Victory. BLI pa rin mga idol. So 2x2 seaters rin mga idol, oh. Wala man lang. Ano kaya may gawa nito? Ah, Cherry Mobile lang palang gawa nun. Joke lang. So ito may parating idol. Hindi natin ika-cut ang camera para makita nyo. 77. Yun. Yung mga Hyundai Universe Space mga idol. Ayan. Sabi na nga ba eh, luxury 77. Yun. Kaso walang CR mga idol sa loob. 2x2 configuration man mga idol. Ano daw? 2x2 configuration mga idol. Ayun guys, si Biron, oh, ayun. Papalis na si Biron. Saan kaya ito patungo si Biron guys? Okay. 88018. Dumaan na to kanina. Biron Trans, I love you. <laughs> King Long mga idol, King Long. Ayun. Pasensya na manong, hagip ka ng camera manong. Parating si 1204 guys, BLI uli ito. Hyundai Universe Express, luxury din mga idol. Ayan oh. So, meron siyang kasunod si ano, si 8219 King Long. BLI din to. Aros Polo BLI nandito guys ah. Parang German Espirito to guys. 7309. So ang kinis. Iveco German Espirito liner mga idol oh. Parang bagong ano, bagong plancha. Uy, si Dagupan guys, parating 1316 Dagupan. So medyo malabo ang mata ng Dagupan kaya nakailaw sila ngayon. Ayan. Uy, spotted ka ngayon. Uy, sa mga lubong din si Dagupan pang isa, oh, 1543. Dumaan na to kanina, ay si Yotong oh. Yotong! Buwanga ka. So walang cut daw mga idol ha, dahil darating din si ano, si Alps. Makakasalubong ni Dagupan. Titingnan natin kung anong pwedeng mangyari. Mga kabuangan. Ayun oh. Consolacion Alps. San Juan, Cubao, Aircon, Provincial Buses mga idol. Una ko consumption eh. Consolacion pala to. Yun. So, no cut mga idol kasi dadaan si Saulog Transit 717209 mga idol. Golden Dragon. Ayun, nakakatakot to guys. Nag-aapoy ito sa ano, sa bunganga. Golden Dragon yan eh.
Ayun mga idol, parating si Beron Trans, AWB 291, number 8 mga idol, puting-puti oh. Kulay gatas mga idol. Yoy, Beron Trans mga idol, Hino RK. Ayun guys, parating si JB Florida GD43. Ayan, pink na pink. Spotted si Angkas. Diyan ka kasi nakalagay eh. Uy. Muntik nang mahagip yung ulo ni partner ah. Dumaan na to kanina guys, ano, si number 8. Beron Trans yung kulay gatas. Luma-luma na to guys. Bus na to. Pero maganda pa siya oh. 2x2, wala lang CR mga idol. Maganda pa ang loob niya. Dumaan si Yutong Solid North mga idol, 125. Ayan na, papunta dun sa ano niya, sa pwesto niya. Ang pugi po. Putagris ka. Oy, si 5 star guys, oh, 3361. Yun. Galing ng Lungga guys, lumabas. So papunta na to ng terminal. O ano, didiretso ka ba? Hindi. Yun. Iikot, kaya mo yan. 5 star. 5 star, pero ang star na nakikita ko, dalawa lang. Ay, yung isa, tsaka yun yung isa. Uy, spotted ka ngayon. King Long.